Martes ng umaga nang tinungo namin ang liblib na pook ng Baluan, bayan ng Palimbang sa lalawigan ng Sultan Kudarat. Makalipas ang isang taon ay kumustahin natin ang kabuhayan at kaunlaran ng Kababayang Katutubo or four K Program Beneficiary, ang Masaganang Nayon sa Baluan or Masanab Farmers Association. Mahigit tatlong oras na biyahe bago namin marating ang Barangay Baluan. Kasama ang ibang opisyales ng barangay, inakyat namin ang lugar ng asosasyon. Kabayo at habal-habal ang pangunahing transportasyon ng mga tao dito. Buti na lang at hindi maulan sa panahong yun, kaya mas napabilis namin ang pag-akyat. Pagkatapos ng pahirapang paglalakbay ay narating na rin namin ang Sitio Mibolo, ang lugar kung saan ay napapalibutan ng mga burol na tila nagsisilbing malaking pader na sitio. Walang signal at lalong walang kuryente sa lugar. Ang tubig na kanilang ginagamit ay galing pa sa kabilang sitio. Pagsasaka ng mais at mani ang pangunahing hanap buhay ng mga tao dito.
Kani among association sir, upat ka sitio ang membro ani. Mao to nga na under sa C S P, isa pod ka dako nga tabang pod sa A A P, C B N I B, nga gitabangan pod mi nila nga mag makahimo mi og asosasyon kay wala pod may dalan nga unsaon namo pagpamaagi kay ang namuyo po diri laban sa mua, so wala po'y mga tagas o kahibalo.
Ang asosasyon ay binubuo ng apat na sityo. Ang Sitio Mibolo na nagsisilbing sentro ng asosasyon, ang Sitio Miagsong, Sitio Kilbog at Sitio Pleco. Ang asosasyon ay binubuo ng dalawang tribo, ang Dulangan Manobo at Subanon.
Gitagaan mi og Protres. Nagpasalamat mo pud mi ato nga taon nga natagaan mi ato kay among palibot puros naman pud buyo-buyo, wala jud maingkaman, wala mo maingkaman sa maabot nga mga henerasyon. Gitagaan pud mi og iti pursak nga abono, twenty bags nga similya sa mais, uban pud sir mga seeds sa similya sa gulay.
Nakahatag pod og murag dako gyapon nga impact nga ang asosasyon nang natabangan sa four Ks, nakagulay-gulay gyud ang mga tao. Gitagaan na pud mi og kape og nga kape nga one to fifty ka punuan, tagaan pud mi og kakao nga one to fifty man gyapon siguro to. Tapos sa mga training seminar nga ilahang gitudlo pod sa parehas na mong mga tribo pagluto-luto kay sa mua sa tribo sir, ug nga suba-suba lang gina ang lawan ba nang dili gyud ingon nga kabalo kita kung paano mag-process gyud nga kanindot nga pangapagkaon.
Sa una, sir, murag alanganin ang mga tao sa pagtrabaho ba. Pero sa karon, ang mga tao murag asenso na sila, trabaho na sila. Kay gumikan nga naa na may katabang sa mga four Ks o sa D A.
Ah, mga plano po namo sir ka sa among bahin sa among asosasyon, o gusto pa gyud namo unta nga makakita pa mi og matabangan pa gyud kay labi pa sa amo ang sitwasyon diri sa mua nga una-una pa namo diri nga sitwasyon sir, makaharvest mi og dinagko, dako-dako gyud pod ang bayranan sa trucking kay pinakalisod kay dalan ba, dili ka one load.
Importante gyud, sir, kalsada gyud among gipamayo. Ug kanang bayan ng Sirilan para sa asosasyon kanang paragalingan sa mais. Okay, adto pa mi sa gawas, makauli mi gabi na o magpagaling. Mas importante kung naa tay mahatag sa mua, dili naman mo adto sa Filbong, diri na lang mi sa mga asosasyon.
Mensahe lang ako sa four Ks sir nga salamat po ko kay sila gyud pod ang aktibo kay gyud nga usa pod nga gatabang gyud pod sa mua. Tapos sa umag pod Palimbang nga kung unsa ang di wala na mo makaya, makahatag gyud pod sila og advice sa mua.
Pasalamat gyud mi sa ilaha kay sa sa four Ks kay naa sila nahatag sa mga tabang. Nga sama sa mga kauban nako nga nagkalisod. Parehas may nagkalisod sa usaon pamaagi sa amo ang pangunguma, pero murag nagaan-gaan sila.
Naa gyud na kuan, naa na gyud na naadtuan sa among asosasyon sa among panaghiusa nga makabot nga ang gobyerno diay daghan kaayo og tabang kung maghiusa lang ang tao.
Kasing layo man ang daan patungo sa Sitio Mibolo ang pag-asang hinahangad, pero para sa Masanab Farmers Association, sila ay patuloy na mangangarap dahil alam nila na sa kanilang pagkakaisa, makakamit nila ang inaasam na ligaya at bukas na mas masagana.